So good morning mga kapigmate. So may bago na naman tayong ano, subscriber dito na may katanungan about sa ano raw, bagong ano, paano raw yung ano, para paano raw maiwasan ang pagtatae ng biik pag winalay. So napakagandang tanong din to. Shout out kay Sir James Peliasar. So kanya pong tanong yan. Shout out sa iyo, sir. Dito ano, ang tanong na to ay sa YouTube po ito mga kapigmate. So mga kapigmate, ito ang number one na kalaban ng lahat ng nag-aalaga ng baboy, lalo na inahin, at nagwalay sila ng piglet mga kapigmate. Ang number one kalaban nating lahat ay yung magtae yung piglet natin mga kapigmate. Lalo na bagong walay pa lang, hindi nyo pa naibebenta, tapos mga nagtae, bago nyo maibenta yung mga piglet nyo mga kapigmate, pag nagtae yan, ano lang, isa or hanggang tatlong araw lang na magtae mga kapigmate, ang mangyayari sa mga piglet nyo ay mamamayat mga kapig, mga kapigmate, mamamayat. Yung iba dyan mga kapigmate, ang, ang hindi nila alam kung paano iwasan yun, ang ginagawa nila, pinapakain pa ng pinapakain, tapos yung mga biik nila, ang nangyayari mga kapigmate, malalaki ang tiyan, tapos mga payat ang binti, payat yung mga paa niya, mga payat, tapos yung katawan niya sa ulo ay mahaba ng leeg, tapos yung tiyan lang malaki, parang butusin mga kapigmate. Kalimitan nangyayari yun mga kapigmate sa mga nag-aalaga ng mga inahin na hindi pa alam kung paano maiiwasan yun. Yung iba mga kapigmate sa ano sa pagwawalay mga kapigmate, tinatadtad nila ng gamot yung mga piglet nila bago magwalay, inject ng antibiotic, iwasan daw ang tag- pagtatay. Mga kapigmate, ang pag-inject ng antibiotic sa <laughs> piglet, hindi po yun prevention, hindi po yun makakaiwas sa pagtatay ng piglet. Magtatay at magtatay ang piglet nyo kung hindi nyo alam yung mga paraan. So, <laughs> sagutin na, na yun, sagutin na natin yung tanong ni Sir ano, James ano, Peliazar kung paano maiwasan yon. So, ganito mga kapigmate, pag nagwalay po kayo, kung sarili nyo namang alaga yung inahin, tapos nagwalay lang kayo ng biik. So, i-ano nyo siya, iwawalay nyo para pag may pumuntang buyer sa inyong mga piglet ay makikita nila na talagang walay na. So, mga pigmate, pag nagwawalay kayo ng piglet, magagandang katawan niya, bagong walay eh. Oh, magaganda. Anti po dyan mga kapigmate para hindi magtae yung mga piglet nyo na ano mga kapigmate, na bagong walay nyo. Pag winalay nyo sa araw na yon, ang pagpapakain dyan mga kapigmate, hindi madami. Hindi madami ha. So, ang sa akin mga kapigmate, hindi ano, hindi ako nagtatansya ng dami ng pakain ng feeds. Oras, inoorasan ko mga kapigmate. Ito magandang paraan to sa mga hindi pa hindi hindi maiwasan yung ganong sitwasyon na nagtatay yung piglet nyo. Ito talagang practice ko mga kapigmate dito sa babuyan namin. Kaya yung mga binebenta kong piglet, kung may magtaiman, madali, madaling makontrol. So hindi, may merong time na nagtatay yung mga piglet pero madali lang makontrol yon. Tapos, ang kalimitan talaga mga pigmate pag nagwalay ako, so mga hindi po nagtatay yan mga kapigmate. So bibihira lang, depende sa panahon mga kapigmate. Pero kahit masama ang panahon, lalo na mga, mga tag-ulan mga kapigmate, madali lang po solusyonan yan yung para maiwasan yung pagtatay ng piglet kung alam nyo yung paraan na ito. So simulan na natin mga kapigmate. Sa pagpapakain mga kapigmate ng piglet, Bagong walay. Ang pagpapakain lang dyan mga kapigmate, para saan? Inoorasan ko. Inoorasan ko mga kapigmate. Ang saka ang pakain ko lang dyan sa piglet, umaga at hapon lang mga kapigmate. Umaga at hapon. Two times lang po ako magpakain. So sa pagpapakain ko ng piglet mga kapigmate, ten minutes ang tinatagal. Halimbawa, punta tayo dito sa pakainan ng piglet para may basehan kayo. Kunwari mga kapigmate, ito yung feeder. Ito yung feeder ng mga piglet nyo. Maglalagay lang kayo dyan ng pakain. Kunwari, magpapakain kayo sa umaga. Lagay nyo ng pagkain. Orasan nyo. Orasan nyo sa loob ng ten minutes. Kumain sila or hindi, after ten minutes mga kapigmate, tanggalin nyo yung feeds. Pag tinanggal nyo, yung mga hindi kumain dyan, sa kayo, kahit may kumain dyan na konti, magugutom yan mga kapigmate. Pagdating ng hapon, lagyan nyo ulit sila. Lagyan nyo. Hayaan nyo hindi kumain mga kapigmate kasi yung iba dyan, lalo na marami nagwawalay dyan, hindi pa marunong kumain yung mga piglet, winawalay na. Itong para na to, para to sa mga piglet na malalakas na kumain at para din sa hindi pa marunong kumain. So sa hapon, magbibigay uli kayo ng pagkain. Orasan nyo ulit. Simula na maglagay kayo ng feeds dyan, kahit gaano yung karami, orasan nyo, kunwari, eh, basta ten minutes lang mga kapigmate. Pag natapos ng ten minutes, tanggalin nyo uli yung feeds na yan. Tanggalin nyo ulit. Kumain yung iba or hindi, walang problema yun mga kapigmate. Kasi pag naglagay kayo ng pagkain dyan, lalapit at lalapit sila. Yon. So sa susunod, sa pangalawang araw, simula nang winalay nyo, ganun uli ang gagawin nyo. Mapapansin nyo yan mga kapigmate, uh, palakas na sila ng palakas kumain. So sa dami naman ng, ng, ng pagkain mga kapigmate, huwag na kayo magbase sa dami ng kain. Sa oras. Orasan nyo yung bawat kain ng baboy nyo. Sa pagpa, sa pag-ooras mga kapigmate, ganun lang, ten minutes sa umaga, ten minutes sa hapon. Mapapansin nyo, subukan nyo ilagay lang sa tabo yung pagkain nyo. Maglagay kayo ng kalahating tabo dyan sa unang araw. Yung kalahating tabong yun, hindi mauubos sa ten minutes. Tapos sa hapon, ganun ulit, kalahating tabo, hindi pa rin maubos. Pangalawang araw, pangatlong araw mga kapigmate, yung kalahating tabo mong yun, sabi natin na tumitimbang ng kalahating kilo, pangalawa, pangatlong araw, sa loob ng ten minutes, kulang pa yun mga kapigmate. Kulang pa yun. Kaya yung dami ng pagpapakain mo, mag-a-adjust ka na lang basta sa oras. Kunwari, sabi natin na ten minutes ka papakain, five minutes pa lang simula nilagay mo yung kalahating tabo, ay <laughs> ano, ubos na agad sa loob ng five minutes. Ibig sabihin mga kapigmate, magdadagdag ka na ng pagkain sa, sa piglet mo. Pag naglagay ka doon ng pagkain mga kapigmate, continue mo yung oras mo. Kailangan sa loob ng ten minutes, may matira man or wala, kailangan tanggalin mo na yung kainan ng piglet. Tanggalin mo na yung pagkain, ng, ng pagkain nila. Pagkatanggal mo mga kapigmate doon, check mo mabuti kung may tubig sila. Dapat sa ganong sitwasyon mga kapigmate, Ang mga piglet ay hindi nawawala ng tubig. Unlimited ano, unlimited ano po yan na tubig mga kapigmate. Hindi nyo po dapat kontrolin sa tubig yung piglet nyo. Dapat unlimited lang lagi sila. Ito. Yan. So lagi lang may tubig yung mga piglet na yan. Hindi yan nawawalan mga kapigmate. Kahit hindi pa sila walay hanggang sa magwalay sila. Yun ang number one na ano, kailangan nila mga pigmate, yung tubig. Tapos sa mga mahilig maglagay ng gamot, ng vitamins, o kahit anong gamot pa yan na nilalagay sa tubigan ng babo ng mga piglet, prevention daw, prevention. Para daw hindi magtae, mga useless. So yun, yung mahilig maglagay ng mga yun mga kapigmate, useless po yan. Masasabi ko sa inyo, useless. Dagdag gastos, walang pakinabang. Okay? Ito lang tatandaan nyo mga kapigmate. Sa'yo, Sir James, ang tandaan mo lang, ang tandaan nyo lang po sa pagpapakain sa piglet, ang pinakamabilis na paraan para hindi, ano, para mas mabilis lumaki yung mga piglet nyo, huwag magkasakit, huwag magtae. Pinaka number one na mabilis magpapayat na piglet, ang pagtatae. So yun lang iwasan nyo mga pigmate. Pag, pag sinunod yung oras na ganoon, ten minutes na pakain sa umaga, ten minutes na pakain sa hapon, wala po magtatay dyan mga pigmate. one hundred percent walang magtatae sa piglet nyo. Kung hindi kayo naniniwala mga kapigmate, um, wala akong pakialam. Ang akin po, sineshare ko lang po kaalaman ko. Subukan nyo, walang, ma-, walang mawawala kung hindi kayo naniniwala. Subukan nyo lang, ten minutes, ten minutes mga kapigmate. Yan ang pinaka-effective na paraan ng pagpapakain. Yun. So, yung, yung ganung pagpapakain mga kapigmate, gamit ko po yun sa patining ko. Gamit ko sa mga piglet. Simula piglet hanggang ganon, gamit ko po yun. Sa mga dry feeds mga kapigmate ha. Dry feeds. Dry feeds po yun mga kapigmate. ten minutes. Yun lang. Maraming salamat. Shoutout kay Sir James Pilyasar. So sa mga hindi pa nga po pala nakakilala sa inyo, ako nga pala si Janjerry Alto. At itong baboy na to, hanggang doon sa kabila, ito po ang Janjerry's Backyard. At ang vlog na to ay <laughs> sa YouTube channel ko sa ano, All About Pig Learning. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Maraming salamat. Good morning, good morning sa inyong lahat.